Ayan mga kamaster, unang speed test, nasa forty M B P S. Pangalawang speed test mga kamaster is, ayan, nag two twenty, nag two twenty plus M B P S. Ang baba ng ping niya mga kamaster, twenty-seven lang. Yan, nag thirty-nine M B P S. Tapos yung jitter niya ay nasa six lang ang jitter. Goods na goods pang M L mga kamaster. Ang upload niya ay nasa one M B P S. Speed test natin ulit mga kamaster for the third time. Ayan, tumaas na. Nagto twenty, nagta thirty. Ang kanyang ping mga kamaster ay forty-nine, ang jitter ay twenty-seven, nasa forty M B P S mga kamaster. Goods na goods talaga pang M L. Ayan. Ayan ang speed test ng ating piso wifi mga kamaster. Walang data copying yan. Kung ano nasasagap ng parabolic, siya din ang binibigay namin sa aming piso wifi. Naka global speed yan mga kamaster. Ay
Let's go, let's go!
Good morning mga kamaster. Another day, another adventure na naman. At isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kamaster. Ngayon mga kamaster is nandito kami sa Swallow Maasin mga kamaster. Nag-set up kami dito ng aming piso wifi. Naka-parabolic lang ito mga kamaster, pero nice gid ang kanyang signal. Nakatutok kasi siya sa cell site mga kamaster. Ayan mga kamaster, ipapakita ko mamaya ang ating parabolic. Ito pala mga kamaster yung ating antenna. Naka T P-Link two two five. Pang malakasan mga kamaster, kasi yung aming modem mga kamaster is Mamba. May five, oh, supported siya ng five G. Kaya ang ginamit naming A P mga kamaster is T P-Link two two five na may five gigahertz. Supported ng five gigahertz, two point four at saka five gigahertz mga kamaster. Goods na goods siya pang M L ang five gigahertz mga kamaster. Iwas lag. Ayan pala mga kamaster yung aming antenna. Nasa ibabaw ng mangga. Tutok na tutok yan mga kamaster sa cell site. Siguro ang distansya ng mga ng cell site mga kamaster is around fifteen kilometers mga kamaster. Yan.
fifteen or ten kilometers mga kamaster. Hindi ko lang, hindi ko kasi nasukat mga kamaster, kaya hindi natin alam, pero sa tansya ko mga ganun mga kamaster. Ayan mga kamaster, uh, inaayos na lang ni Sir Glenn at kami patapos na. Itatry natin mamaya mga kamaster i-speed test yung ating piso wifi nga naka global speed mga kamaster. Walang data cap yan. Kung ano nasasagap ng aming parabolic, siya din ang binibigay namin sa piso wifi. Ayan, unang speed test mga kamaster, nasa forty M B P S, forty-six, tapos two ang upload. Second speed test mga kamaster. Ayan. Ayan mga kamaster, nasa thirty-nine M B P S. Mababa lang mga kamaster ang kanyang ping, nasa twenty-seven lang. Tapos six ang jitter mga kamaster. Goods na goods pang M L mga kamaster. Kaya pag ang ating parabolic nakatutok sa cell site, malamang walang sablayan mga kamaster. Kung anong nasasagap ng parabolic, siya din ang binibigay niya sa ating piso wifi. Kaya abang-abangan lang mga kamaster. At ipapakita ko mamaya yung ating modem, yung aming Mamba na nakasimpleng setup lang, nakalumbitin lang sa kubo. Ayan mga kamaster, ang huling speed test natin ay nasa forty M B P S. Ang kanyang ping ay nasa forty-nine. Goods na to mga kamaster, ipang email ng mga bata dito. Sa kanyang jitter ay nasa twenty-seven. Ang kanyang upload ay nasa three M B P S. Ayos na ayos mga kamaster. Dito pala mga boss ang yung aming modem, oh. Nakailumbitin lang dyan. Tapos nandun yung piso wifi. Ayos, maraming kabayan dito sa lugar ni ma'am. Matibay talaga ang parabolic kapag nakatutok sa cell site. Pag natutok natutok sa cell site, ang tibay. Maraming maraming salamat pala mga kamaster sa pagsama na naman sa akin sa aking vlog. Uh, hanggang dito na lang kami mga kamaster. Tapos na namin i-set up ang aming piso wifi na nakaparabolic I S P mga kamaster. Uh, maraming maraming salamat mga kamaster sa inyong lahat sa pagsuporta sa aking channel. Don't forget to like, share, comment, and subscribe mga kamaster. At saka pakitap na rin ng notification bell para ma-update ka sa sunod kong vlog. Marami pa tayong vlog mga kamaster. At don't forget ulit to share my video mga kamaster. Maraming maraming salamat mga kamaster at isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Bago matapos ang video na ito mga kamaster, may isisingit lang ako. Abangan nyo pala yung aking setup ng wind turbine power source ng ating Starlink doon sa mga Labang Ajuy Concepcion sa isla ng Ajuy mga, mga kamaster, sa mga Labang. Naka wind turbine sa gabi, tapos sa umaga naman naka solar setup para walang palubat mga kamaster. Abang-abang mga kamaster, maraming maraming salamat sa pagsama sa aking vlog. See you!
Let's go, let's go!